Ayan guys, ito na yung labas ng Santa Lucia. Ayan o, pauwi na kami. Ito yung labas ng Santa Lucia. Ayan na sila. Pauwi na kami. Bilis tayo kasi may sasakyan. Bilis. Andiyan sila oh. Andiyan si Kuya. Ayan silang tatlo. Ayan silang tatlo, naghintay. Sayang kasi yung view eh. Yung view ni, yung view ni Denise, yung likod niya, ang ganda yun. Ito yung labas.
Next time, sasakay na ako ng ano, ano tawag yun?
Ayan.
Ha?
Ang ganda dito guys.
Kasi nakita ko, mababa lang siya eh.
Santa Lucia, labas ng Santa Lucia.
Akala ko yung
Pambata lang yun. Pang-carousel pa.
Ayan, may mga ilaw pa.
yan ang gusto ko. Yan ang sasakyan ko.
Ayan, may mga ilaw. Parang nasa, parang fiesta, Pasko.
Tagal mo kasi. Tagal pa pala nung kanta.
Akala ko isang kanta lang yung nakapila.
Ayan. Tapos eto na yung mga kasama.
Akala ko isang apat pala yun. Pogi!
Ayan o, yung mga kasama ko. Oh.
Pogi yung nasa, hindi, nasa ano, nasa video.
Yan sila. Ha?
Ay.
Uy. Yan, yan tawa ng tawa na yan. Yan.
Pogi pangalan niya?
Lumingon siya.
Yan o.
Pa, try mo na.
Maraming lilingon.
Ay.
Labas na tayo. Diyan.
Isa pa, isa pa.
Ano sabi mo?
Ba dito tayo dumadaan, be?
Opo.
Punta tayo doon sa bahay ni Minyong.
Minyo.
Minyong ni may daga.
Minoy.
Ayun, may tugtugan.
Daga.
Amoy daga.
Madaming daga doon eh.
Oo nga eh.
May mutik. May mutik. Lakas ng mutik, ah. Mutik.
Kasi badis yan, di dyan tumutugtog dati si, si Edwin eh.
Diyan, gusto mo kumanta dyan?
Ah.
Tip lang.
May kilala ko yung mga banda na tumutugtog.
Ayan, narinig na may mga tugtugan dyan.
Tip lang dyan eh. Kilala mo pala sila.
Siyempre, pag mga banda, kita-kita na yan.
Ah.
Para kilala na.
Oh, sige. Ganito na lang. Patayin ko na.
Eh, Pepe.
Eh.